Bebeloves! For today's kaartehan is Tara, samahan niyo naman ako sa bago ko ngayong pinagkakaabalahan. Papunta nga kami ngayon sa Pinakpaligi, mga Bebeloves, kung saan nga kami magtatrabaho ng pamangkin ko. Kasama ko nga dito yung mga kasamahan namin nagtatrabaho doon, mga Bebeloves, kaya naman tara, samahan nyo kami, naksyuta. Papunta na nga kami at medyo malapit lang naman, mga Bebeloves, kaya naman nandito na nga kami kaagad. Unang araw ko nga ng pagpasok to, mga Bebeloves, kaya naman dana, ali ku pa balu ing gawan ku. Kaya naman nagpaturo na nga lang ako sa pamangkin ko kung ano nga yung dapat kong gawin para nga alam ko yung pinaggagagawa ko. Etong dalawang kasama ko nga na to, mga Bebeloves, ay nakatoka nga sila sa ihawan dahil sila nga yung mag-iihaw mamaya. Habang kami naman na mga kasama ko, mga Bebeloves, ay inayos na nga namin itong mga mesa at mga upuan. Medyo marami-rami din kasi itong mga ilalabas namin at iaayos na upuan at mga lamesa, mga Bebeloves, dahil medyo malaki-laki nga rin yung pwesto nila dito. Eh, dana, ala pang kapit ng oras, mapawas na ako, naksyuta. Nag-umpisa nga ang lahat-lahat ng to, mga Bebeloves, dahil tong pamangkin ko ay nagtatrabaho nga dito. At dahil marites nga ang Bebeloves nyo, ay narinig ko kasi na pinag-uusapan nila, mga Bebeloves, na nangangailangan pa nga sila ng kasama dito. Pagod na pagod na nga kasi yung likod ko kakahiga, mga Bebeloves, kaya naman sabi ko, anak syuta, yaku na mu. At buti na lang din talaga, mga Bebeloves, dahil nung nagpaalam nga ako sa Bebeloves ko ay pinayagan nga ako, anak syuta, nanu kaya nga pa nga naningalti. Dahil matagal-tagal na nga rin akong hindi nakakapagtrabaho, mga Bebeloves, dahil hindi nga ako pinapayagan ng Bebeloves ko. Kaya naman tuwang-tuwa nga ako at talaga namang nagtatatalon yung puso ko, mga Bebeloves, dahil pinayagan nga ako. Dahil meron na nga akong bagong pinagkakaabalahan ngayon, mga Bebeloves, pero syempre, ali na ako pakera-kera king bale, masakit na aku gulut, naksyuta. At pagkatapos nga ng ilang taon na pag-aayos, mga Bebeloves, eh, dana, <laughs> ilang taon. Naiayos na nga namin yung mga upuan, mga Bebeloves. Syempre, nag-iihaw na rin yung mga kasama ko at meron na kaming customer. Napakaaga pa nga nito, mga Bebeloves, mga nasa 2:30 pa lang to, ay talaga namang meron na palang kumakain dito. Inihaw na manok nga yung binibenta dito, mga Bebeloves, mga liempo at syempre mga barbecue. Inasal nga kung tawagin nila, mga Bebeloves, at syempre unlimited rice, naksyuta. Pero wag ka, Bebeloves, dahil bukod nga sa unlimited rice nila, mga Bebeloves, ay meron pa silang pa-free halo-halo. Oh, pero di pa yun tapos dahil meron pa silang unlimited sabaw. At kung di ka pa nga kontento sa pa-free halo-halo at unlimited sabaw nila, mga Bebeloves, o sige, dagdagan na natin yan ng free drinks. Awa, dana, unlimited juice la. O, nanano ka pa, naksyuta, mayalti ka talaga kako nung e ka pa bisa. At pagpatak nga dito ng alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, naksyuta, ali na ka talaga milukluk. Ay, talaga naman diretsa ng karakal tau, naksyuta. Nakakatuwa nga dahil nakaka-enjoy pala yung ganito, mga Bebeloves. At dahil first time ko nga pumasok sa ganito, mga Bebeloves, ay talaga namang balamu ngeni ku pa talaga mag-enjoy king pamag-obra, naksyuta.
Alam na alam niyo naman kasi na inggitera yung Bebe Loves nyo dahil nung nalaman ko nga na nagtatrabaho yung pamangkin ko ay talaga namang bisa ko rin mag-obra. Kaya naman laking pasalamat ko talaga mga Bebe Loves dahil pinayagan nga ako ng Bebe Loves ko dahil kung hindi ay talaga namang magbatbat ko, naksyuta. At dahil Sabado ngayon mga Bebe Loves ay talaga namang alas 3, alas 4 pa lang ay napakarami na talagang kumakain. Ay talaga namang mataranta ka, e mu balu nung ninung unahan mu karela, Diyos ko, sabe-sabela. Dahil sa sobrang dami nga nilang nag-o-order mga Bebe Loves at sabay-sabay nga at di na namin alam kung sino ang uunahin ay talaga minsan meron pa kaming naidi-deliver ala yang manok, nasi mu. Ikarawak! At minsan naman sa sobrang taranta na rin namin mga Bebe Loves, ay Diyos ko, manok ya mu, ala yang nasi. Kaya naman sa susunod na magsiserve kami nito mga Bebe Loves ay talaga naman balu ko na. Diyos ko, sigurado sausawan na ya kanini, ala yang manok ampong nasi, naksyuta. Am, am! Pero syempre, charot-charot lang yon mga Bebe Loves dahil kahit gaano pa kayo karami ay talaga namang agyung-agyu da kayu. And finally, pagkatapos nga ng mga ilang taon at ilang oras mga Bebe Loves ay kakain na rin ang mga Bebe Loves ninyo. Diyos ko, kapagal da rugu itsura, kalagud dang minta keni, lawan yu naman ngeni, naksyuta, ngarag na la. Am, am! At syempre, hindi matatapos ang vlog na to mga Bebe Loves at ipaparinig ko nga sa inyo kung ano yung mga sinisigaw nila kapag nagtatawag nga sila ng customer.
Inasal, 130 lang, may free halo-halo, unli rice, unli soup, unli juice, bili na po kayo!
O, naksyuta, nakakaba, nukarin ka pa, dana? Am, am! O, nananu ko pa. Pag narinig nyo nga yung ganong tawag mga Bebe Loves, ay talaga namang pumasok na kayo dito, naksyuta. O, yun lang. Salamat sa panonood. Bye! Am!